Ako si Rashen Junneth E. Punsalan at ito ang aking final output number 5. So kung ako yung papipiliin kung ano yung magiging ending ng El Fili, dun sa part ng kasal is sana si Isagani is hindi na dumating. Kasi dun sa part lang na yun, kaya hindi naging successful or hindi naging matagumpay yung plano nga ni Elias at ni Ibarra na pagpapasabog dun sa kasal is magiging matagumpay or magiging malaya na sana yung sila, yung mga Pilipino sa kamay ng mga Kastila. So, kung hindi sana dumating, kung ako, hindi ko na ilalagay dun sa kwento na hindi na sana darating si Isagani para hindi niya nalaman na yung ikakasal doon is naging kasintahan niya or iniirog niya. So, kaya nung dumating si Isagani kasi, 'di ba, is parang nung nalaman niyang sasabog yun and nandun si Paulita, pinili niyang kunin yung lampara na dapat sasabog. So, kung ako, dapat naging successful yung pagpapasabog na hindi na darating si Isagani, hindi na mauudlot yung plano nila. So, agad na lumaya yung mga Pilipino sa kamay ng mga Kastila.